<clears throat> Ayun. Happy anniversary, babe. I love you. Um, ayun. Mm, basta, alam mo na naman yung palagi kong sinasabi sa'yo, eh, di ba? Na lagi ka lang dyan magpapakabait, tsaka lagi kang mahal na mahal ni Nang. Basta, kahit na magkalayo tayo, kahit na sobra yung layo natin sa isa't isa, sana huwag kang magbabago. Kung pwede nga lang yung sarili ko yung ipadala ko dyan eh, para lang mag- magkasama tayo ngayong first anniversary natin. Pero, hindi eh. Sayang no? Isa sa pinakamasayang pagsasama sana natin tong first anniversary natin, pero hindi pa tayo magkasama. Pero, eto, gumawa pa rin ako ng paraan para kahit na paano, maramdaman mo naman na sobrang halaga pa rin sa akin itong first anniversary natin. At syempre, hindi ko yun makakalimutan. Sana kasi kasama na lang tayo eh. Ang hirap. Namimiss na kita eh. Basta, lagi mo lang tatandaan na na mahal na mahal kita, na, na hindi kita iiwan, tsaka hindi kita sasaktan. I love you. Ang corny ko ba? Sorry ah. Eh, ganito daw talaga kasi pagka, pagka nagmamahal, alam mo na. Tsaka pala para dun sa mga nagsasabi na hindi tayo magtatagal. O ano sila. One year na tayo. And magbibilang pa tayo ng madaming, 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 madaming taon. Ayun. Basta, mahal na mahal kita. Alam mo na yun. Mwah. Happy anniversary, babe. Happy first year anniversary. twelve months and still counting. I love you. Antayin mo yung pagbabalik ko dyan, ha. Kiss kita ng madaming, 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 madami. Tsaka yakapin kita mahigpit. At tsaka, tsaka kwentuhan. Tsaka madaming, madaming tawanan. Alam mo na yun. Bye-bye!